Good morning, good morning mga kapintura at mga kalusing. Andito naman tayo sa kabilang kwarto. Ito ay mga bitak-bitak ng mga concrete wall. Ito po ay binigyan ko po ng minasilya ng ano, uh, all-purpose epoxy Pioneer ang ginamit ko po dito dahil sobrang bitak po. Ayan. Dahil ito po yung ay dating pintuan. Ayan. Napakalapad po ng damage niya. Ayan. Bali, kinatingan po ito ng uh, grinder. Bali, nilaliman po ng ano, ng kanal para mapasukan siya ng masilya ng epoxy. So ito ay papatungan ko po ito ng uh, papatungan ko siya ng patching compound na may kasamang latex. Ayan. Uh, ano yan? Ayun. Yan, yung mga ano na yan? Yung mga bitak sa concrete. Ayan po, pinagdaanan ng flexible. Yan. Yan po. Ito ay ating mamasilhan lahat. At uh, yan. Kasama itong mga pinagtuklapan, pinagsasaan ng grinder. Yan. Ito ay matibay siya pag ginamitan siya ng epoxy. Talagang sigurado po sa bitak-bitak na hindi ka paulit-ulit ng trabaho. Thank you po mga kapintura. Good luck.